Guys, ako lang ba? Ako lang ba yung babae na hindi pa nakaka-receive ng bulaklak? Like, Diyos mio, thirty na ako. Di pa ako nakaka-experience makareceive man lang na may magbigay sa akin ng bouquet o kahit anong klaseng bulaklak. Kahit bulaklak na napatay, tatanggapin ko yung ma-experience ko lang. Ako lang ba? Like, hello, do I deserve to receive a flower? Ay, charot. Tama ba yung English ko? Deserve ko ba? Ewan ko. Pero, wala, wala pa talaga ako nare-receive. Eh, kahit sabihin ko na may jowa ako, pero wala pa rin talaga ako nare-receive. Hindi niya ako nabigyan ng bulaklak. Hindi ko alam kung bakit. Pero siguro ang dahilan ng boyfriend ko kasi wala siyang pera or syempre for me, um, hindi ko naman tatanggapin yun kasi nga ang gusto ko talaga pagkain kasi matakaw ako eh. Pero hindi, hindi ganun yun. Syempre sasabihin ko, hindi ko tatanggapin. Pero deep inside, gusto ko no kahit sino babae naman gusto, gusto makareceive ng bulaklak, 'di ba? Yung parang, kasi pag nakareceive ka ng bulaklak sa taong mahal mo, sa boyfriend mo, sa asawa mo, kung sino man yan, basta parang makareceive ka lang ng something, parang for you, napaka-special mo. So for me, gusto ko na naman ma-experience yun. Yung anong pakiramdam kapag binibigyan ng bulaklak, di ba? Kapag ano, kasi babaeng babae ka eh. So ano ako, alien. Kasi di ako nakareceive ng bulaklak.